Nahulaan na naman nga ba ni Rudy Baldwin ang pagbagsak ng eroplanong ito? Mga kaibigan, ito nga lang Lunes, February 17 ay nag-crash at bumaliktad ang Delta Airlines Flight 4819 sa Toronto, Canada. Ayon sa reports, ito ay may sakay na 80 katao kasama na ang crew at mga pasahero at sa kabutihang palad naman lahat sila ay nakaligtas. Base sa investigasyon, ay nadulas daw yung gulong ng eroplano habang ito ay naglalanding na dahilan upang ito ay bumaliktad. Ang nakakapagtaka dito, mga kaibigan, ay nito lamang January 6, nagpost si Rudy Baldwin ng kanyang vision patungkol uli sa isang eroplano na di umano ay maaaksidente at sinabi niya pa na yung eroplano daw ay kulay puti, may konting blue at konting red na tutugma mismo dun sa naaksidente. Dagdag pa nito ay meron din daw siyang nakitang nakalagay na ANA dun sa lugar na baka ang maaaring tinutukoy niya dito ay ang Air Canada kung saan bumagsak yung eroplano. Ikaw kaibigan, ano ang masasabi mo tungkol dito?